Nalagasan man sila ng mga mahal sa buhay, gugunitain pa rin daw ng mga nasalanta ng superbagyo dito sa Leyte ang Kapaskuhan. At syempre, sa Samar, tuloy pa rin ang pagbangon ng mga nawalan ng tirahan. Nakatutok doon si Claire Delfin.
Inagaw ng bagyong Yolanda ang buhay ng mga magulang at mga kapatid ng 8 taong gulang na si Gilbert, di niya tunay na pangalan. Nailigtas ng kapitbahay si Gilbert. Siya lang din ang mag-isang natira sa 6 na apo ng kanyang lola.
Paggabi na, iyak yan. Wala, ginaano ko lang, huwag ka na mag-ano. Andito naman ako.
Sa kabila ng trahedya, gugunitain pa rin ng maglola ang Pasko.
Thank you. Nabuhi ako.
Para maibsan ang lungkot, nakikipaglaro siya sa mga kaibigan. Gusto na rin daw niyang bumalik sa eskwela. Sa bayan naman ng Basey, Samar, unti-unti na ring bumabangon ang mga residente. Sa Mayor na Ekale, nagtayo ng bahay mula sa mga napulot na kahoy at yero.
Yung asawa ko naghahanap buhay na, nagsimula na siyang managat. Tapos kami, dito, nagsisimula rin.
Hinahanda na rin ng lokal na pamahalaan ang paglilipat sa mga biktima mula sa mga baybaying barangay papunta sa mas mataas na lugar. Pinatayo rin ng International Red Cross itong emergency hospital para sa mga residente. Claire Delfin, Nakatutok, 24 Oras.